Cycle yung mga plastic bottles, tapos rurada.
Ba't ganyan tingin mo sa akin, Ge? Ano ibig sabihin ng mga tingin mo?
Ang galing, no?
Ha?
Pwede pa pala pakinabangan yung mga ito.
Bebe? Ano mga tingin mo sa akin? May ibig sabihin yan, oh. Huh? Ang ganda-ganda ng baby girl ko na yan. Ha? May kailangan ka, no? Hindi pwede. Bawal ka ma-in love. Bawal ka ma-in love. Kasi yung nagustuhan mo, wala pang trabaho. Hindi pa makabili ng gatas. Pinapakain pa lang din yun. Wala pang hanap buhay yun. Paano na mga anak nyo?
Naloko na.
Ako na naman magpapakain. Ah, hindi pwede.
Naloko na.
Bawal ka muna ma-in love.
No, paano naman ako?
Ha? Hindi ka muna mag-in love, ha?
Paano naman ako?
Sa akin na naman eh. Ako na naman magpapakain eh. Oh. Ano ipapakain ng boyfriend mo? Wala din trabaho yun. Ha? Lagi lang nagsisecurity pero walang sahod. Security guard nga yung boyfriend mo, wala namang sahod. Tsaka na yung in love, in love.
Naminaw pong buang, oh.
Pag kaya niyo nang buhayin, ha? Bibi? De?
Kaya mukat ng tangi.
Tsaka na kayo mag-in love, in love, ha? Pag kaya niyo nang buhayin anak niyo, ha? Ha? Ako nahihirapan eh. Kaintindi ka? Huwag masama ang loob, ha? Ang sama talaga ng tingin loob niya sa akin, oh. Hindi ko siya pinalabas, eh.